Sa baybayin ng Laguna de Bay, natagpuan ang Pila, isang makasaysayang pamayanan na nabubuhay na bago pa dumating ang mga Kastila. Isang tahimik na bayan, ngunit bawat kanto'y may kwento. Bawat bahay may alaala ng kahapon.
Ako nga pala si Loki Moto. Sasamahan ko kayo ngayon sa paglalakbay sa sagradong kasaysayan ng Pila, Laguna.
Matatagpuan ang Pila sa gitna ng bahagi ng Laguna at napapalibutan ito ng mga bayan puno ng kasaysayan at kultura. Bukod sa mga lumang bahay, tampok dito ang parokya ni San Antonio de Padua, ang unang simbahang itinayo para sa patron na ito ng buong Pilipinas. Ang Pila Municipal Hall ay tinayo noong 1931. Ang disenyo nito at ng bayan ay sumusunod sa tradisyong kolonyal ng mga Kastila, kung saan ang simbahan at munisipyo ay magkaharap sa magkabilang dulo ng plaza na napapalibutan ng mga bahay ng mga prinsipalya o mga kilalang pamilya ng bayan.
At nasa loob ng gusaling ito, ang mga lumang palayok at mga sinaunang kagamitan na nagpapatunay kung gaanong kayaman ang Pila, Laguna.
Sa lugar na tinatawag na Pinagbayanan, natuklasan ang mga artifact mula pa sa ika-10 siglo. Patunay na masigla ang pamumuhay noong unang panahon. Sa lugar na ito, nadiskubre ang mga buto ng kabayo, isang mahalagang tuklas na nagpapatunay na may kabayo na sa Pilipinas bago pa man ang Kastila. At sa parehong lugar, natagpuan din ang pinakalumang crematorium sa bansa. Mula sa transportasyon hanggang sa espiritual na ritual, malinaw ang lawak ng sibilisasyon. Si Gatchalian Maginto, dato ng Pila, ay tinaguriang mayaman sa ginto. Pinalawak niya ang kanyang nasasakupan sa buong paligid ng lawa. Dahil sa kanyang katanyagan, tinawag ang buong rehiyon ng Pila. Ngunit winasak ito ng mga Kastila upang pigilan ang isang makapangyarihang katutubo. Noong 1375, dahil sa sakuna, inilipat ang sentro ng Pila sa Pagalangan, ang lugar ng kagalang-galang.
Binili ng dato ang lupang ito gamit ang sariling ginto. Mula rito, dito tinayo muli ang bagong pamayanan.
Bago pa dumating ang Kastila, kilala na ang Pila bilang isang espiritual na sentro. Hanggang ngayon, kitang-kita pa rin ang lalim ng pananampalataya sa mga tradisyon ng Pila. Sa buwan ng Mayo, muling nabubuhay ang mga lansangan ng Pila sa pamamagitan ng makulay na tradisyon ng Flores de Maria. Isa itong patunay na malalim na pananampalataya at masiglang pamayanang Pilipino. Sa Pila, ang Flores de Maria ay hindi lang prosesyon. Ito ay isang pagdiriwang ng kultura, pananampalataya at pagkakaisa ng bawat purok.
Sa bawat hakbang ng sagala, dala-dala ng mga kabataan ng Pila ang mga kwento ng pananampalataya na minana pa nila sa kanilang mga ninuno. Dito natin nasasaksihan ang tunay ng diwa ng debosyon. Ang bawat purok ay aktibong kalahok sa prosesyon. Sa pagtatapos ng buwan, ginaganap ang Santa Cruzan. Sa Flores de Maria ng Pila, buhay ang kasaysayan, buhay ang pananampalataya, at higit sa lahat, buhay ang pagmamahal sa ating kultura. Ang Pila ay pamana ng ating lahi, isang buhay na alaala ng ating kasaysayan, pananampalataya, at kultura. Muli, ako si Loki Moto, at ito ang Pila, ang bayan ng Sagradong Pamana. Hanggang sa muli, at sana'y nagustuhan nyo ang ating paglalakbay.